Yung bangko.
Battery. Ito yung battery, oh.
Di na ang battery no.
Ay po.
Ang battery ng Honda PCX,
Uy, dalawa?
Oo, oo.
Dalawa?
dua.
Dalawa yan.
Mura lang, 35 lang yan.
35 pag na ano yan.
Ang charge.
Pag-charge? Uy. Oh.
Tapos 5 pesos.
Alisin mo lang yan doon. Harap pa doon sa doon, bubukas. Tapos
Itong battery na to, wala pang bayad, paikot.
Sa Taiwan, no, ang tawag nila, ay scooter dito, Gogoro ang tawag.
Isang 35 pesos lang, maiikot
saan?
Sa Taiwan, Gogoro.
mo na ako.
Pero ang dress Honda na galit rin, no?
Honda, oh.
High-tech ang Romblon, ah.
Oh, ito yung unang binigyan nila ng ganito.
Ang Romblon.
Oo,
Nakapost ano yan? Sa Facebook.
100 units lang nandito.
PCX Honda, no? 100 unit lang.
Oo. Pero may,
Pero pwede pa magbakay kung gusto may magbakay, may gabali-gabali.
eh, wala, wala.
Wala.
Base.
Ano, paano na, ano?
Daw trial lang.
Testing lang ito ng Japan.
Tapos, pagka ano, ilalagay ito, okay.
Tapos, kada tao, paano nabigyan? Paano kayo nabigyan?
Ah, basta consumer.
Ng Honda?
Electric, electric.
Oo, tapos kung ano ka nila, kung qualified ka.
Nang sa ano, kuryente.
Apply pa pala, no?
May application. Tapos to, on, nga.
Tanaw, tanaw. Ay kung sa bayan ko i-charge ang battery, hindi pwede.
Hindi pwede, may station talaga sila. Tapos ngayon, may ano to.
Saka monitor nila ito kung saan.
Ito sa Japan.
Oh?
Oo.
Pag sa Japan,
May GPS, parang tracking.
Halimbawa, nawala.